Balik si Bibi
Ang Akong Pinaskuhan ni Melchizedek J. Salmeron. Nagsuroy-suroy ko sa kadalanan na masin makakaplag og kaayuhan. Sa pag nakita ko ang mga adunahan, nag-ambahan dala ilang mga pinaskuhan. Sa pagpadayon ko sa unahan, nakita ko ang tindahan puno sa mga dulaan. Miduol ko og mihikap aron lamang matagbaw. Apan adunay misinggit, "Ayaw!" Mipauli ako nga subo ang dughan. Unsa kaha ang akong pinaskuhan? Sa pagpadayon ko, pag-agi ko sa simbahan, nadungog ko ang usa ka pagtulun-an. Ug didto ko nahibaluan. Si Kristo diay ang akong pinaskuhan. Ang Akong Pinaskuhan ni Melchizedek J. Salmeron.
Okay.